300 dyan po kanyan gawin okay. nyo po oh. ayun ayun oh, makal, makal po yung baterya yun kung baga kaya po nila po garanti kanyan dito ayun o may gamit niya o ayun naman nangyiraya mo po yan o oh, ayun na gamit ay yung magamit kanyan yan eh o oh. po o oh. gawin nyo makalwalya po o oh, wala talaga po kanyan kaya kahit na kanyan po sige sige oh. Hindi <todic> na Kung atin kayo pong kai, datang relong uh, <todic> loa uh, tayo. Pepe, alili kayo kay Jambo genera, na, Kay Jambo Jenra kay Pepe, alili ang baterya. Wow, kayo na kung bago suboy, itang ila. Ay, na ano, uh, po ba balik? Uy, balik. Teka. Alala po bang, pang pangyara. Alala al po yan, makakalag niya po, makakalag niya po yan hindi na yung bateryay, gawin niya po yung bateryay ng ebit na? local yan po gawin niya po yan? dito, gawin niya, tsaka maka, ayan oh, po sakto kay no, no, no. kain makina karagol na po yung mga bateryay o gawin niya po yung bateryay yung makalagay hali ka nito, hindi <coughs> ka nakaka kain, kaya may pakain Magkano yung pupay babayad kaya kayo? Yung asawa ko yung pwede nga na ako yung bigay. Lawa na po rin? Kasi ako yung may poche. Penitan materia. Ito sa poche. Remote. Okay, hindi ka rin na ka ng materia. Pagiling ka ako. ka na anak na lang niya, boy. Nangyari po ba balik? Ay, hindi. Nagkuhan na ba ng balik? Tapos na kanya ano yung pinggay? Kanito yung pwede tanong niya yan. Kasi ba? Alam mo na pa niyo. Nagkakiti na ako niya. Wala yung... Wala ko lang nakakiti. sila pwede ba rin yung one year lang po Wala yung year eh. O, local yan naman po rin eh. Na? Local yan naman makalagi. oo ano uh, na yung tag mo yung kaya tatandaan nun? Kaya tamo rin yun nila po, tsaka 150. Kaya ang po kanya ni. Okay. Gawin niya po, oh. ayun. Ayun o, oh. makalitoya po yung baterya, yun wag Ano yung garanti kanyang dito? Ano yung gamit niya? O, okay, ilawin po. Ang mo po yan. O, oh, ayun na, ano yung magamit kanyang yan eh. O, ayun. Ayan po. O, oh, ilawin nyo. Makalwal po. O, oh, wala. Talaga po ka dyan. Kaya kain na kanyang po. Oh, sige, sige po eh. Hindi lang muna lang. Kung atin kayo pong kay, dito ang relong, ah, loa, Bening, okay, in da po dapat Ini uh, uh, <coughs> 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 like, Eh <coughs> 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 ya po, Ini ya itas, uh, ini. lokal nih. po kasai eh, Dapat data pun pagitan <laughs> ah, niya ka kawakin gagawin yung pintalan ini malambot niya po ito pag <laughs> ga gagawin yung pintalan walos niya pandemic kung ano ta. tanga gagawatin talan pa ano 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 kasi ano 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 pandemic kanta ano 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 ano

Po ay mas kupya ka na ako Pwede ba na dua. Kung nating kayo pong pandagdag. Ano yan yung pen? na. Ay, panlalaki yan po ini. Tanda dala panlalaki. Panlalaki yan po yan? Opo. Aliway itang Ali, pambabay. Ay, ay, ay yan. Ali, pan, kini yan, madagdag. Kini marapot. eh uh, Ano uh, yan, na.

Kasi ganyan po mga muklat trelo, po baro po. Bu... Subli ni. Oh. Ay, palalaki kasi, ay, kasi oh. Ola, ay, na yan. Ipapabay kasi na yan. Ano yung bastupiang magkakakot na yan? sa lesya ya kanya na kalubay. Asi kan lalub mga mukla te de balong gawan ni. Eh. Asa tin na pamorang original na pore. Eh. Pwede, hindi ka tulungin nga na ako. Kaya sa tapang po ikaw. Thank you po. Walang hindi pa rin. Ayak ba? Ang kasi nga na niya. Balik eh, pati po ikit eh.